Hello guys! Welcome to another Bentips. Bali, ang dami nagtatanong sa akin, ang dami nagko-comment, nagchat-chat. Ano daw yung tamang itemization? Depende sa kalaban. Ngayon, bibigyan ko kayo ng mga option. Tsaka ipapaliwanag natin kung kailan dapat buuin yung top boots, warrior boots, tapos kailan ka mag-armor defense, magic defense, yan, depende sa kalaban. Gagawa tayo ng ano, parang chart ng mga hero sa kalaban nyo. Tapos kung kailan nyo dapat buuin yung per item. Tara guys, papakita ko sa inyo yung example. Ayan guys, bibigyan ko yung example. Pero bago ko bigyan ng example, tatandaan nyo lagi kung ano yung masakit sa una.
Alam mo yung masakit?
Alam mo yung masakit? Yung kakautos lang sa'yo tapos uutusan ka ulit?
Kung ano yung masakit sa una, yun yung kailangan nyo iteman. Tapos, pag alam nyo yung hero ng kalaban, sa late game palalakas, tsaka nyo siya buuan ng defensive doon. Tulad nito guys, enemy hero, binuha ko kayo ng item kung ano yung mga counter sa hero. Example may Bear Blade Armor. Kay Cecilion, Athena, or Radiant, kaya bahala. Thamuz or Dominance, Lancelot, Antique Cuirass, Franco, Immortality. Kaya, ito yung mga pagkakasunod-sunod, item order, kung paano buuan ng item yung mga kalaban. Top boots, nag-top boots ako para sa city ng ano, Franco. Para pag nahook ako, pwede ako maka-flicker. Tapos, pag nakagat ako, mababawasan yung duration. Tsaka nag-top boots din ako para kay Cecilion. Bakit para kay Cecilion? Kasi top boots lang, okay na yon. Tapos, sa late game ka na mag-Athena. Bakit? Kasi Cecilion, kailangan niya ng item masyado, item defensive si Cecilion, tsaka blue. Kailangan pa niya ng Divine Glaive, kailangan pa niya mag-stack para lumakas yung magic damage niya. Kaya kung mapapansin niyo dito, nag-Athena, yung Athena ko, pang pip build ko na siya. Inuna ko top boots para sa kanya. Okay na yan kasi mura, tapos nagamit ko pa sa ibang hero tulad ni Franco. Nag-dominance agad ako para kay Thamuz. Then, Immortality. Ba't maaga yung Immortality natin guys? Kasi sa Franco guys, tandaan nyo guys, yung mga Franco user, pag may nakita yan na Immortality, parang naiilang na silang kagatin yan. O kaya hulihin. Kasi pag kinagat mo yung naka-immortality, makakabaka agad yung mga kampi. Tapos nag-Antique Cuirass ako para kay Lancelot at Bea. Ayan, pinibuild ko yung Athena guys. Kasi si Cecilion scaling, kailangan pa niya yung stack tsaka maraming item. Kaya panlimang build natin yung magic defense. Tapos blade armor para kay Bea guys. Para pag kinagat ka, mailang naman si Brian free hitting ka. Pero tatandaan nyo guys, example yung Cecilion, parang naka-early game siya, maganda yung early game niya, ang dami niya agad item. Pwede niyo siya i-switch sa ano, sa Antique Cuirass. I-pip build niyo yung Antique Cuirass, i-part build niyo yung Athena. Yun yung mga tatandaan niyo guys, depende rin sa snowball. Basta yung sinabi ko, kung ano yung masakit, yun yung gawa niyo ng defensive. Wag kayo mag-advance defense sa ano, sa masakit na hero. Ito naman option to natin guys, kung mapapansin niyo dito. Pagkatapos ko, nag-immortality na ako. Yun nga yung para sa Franco. Pag alam kong magaling yung Franco user, tsaka may follow up agad na Bea. Ito na, nag-i-imo agad ako. Pang ilang yun.
Ito yung ano. Tapos next enemy hero tayo guys. Ito naman. Naglagay ako dito ng 1-1, Grock, Esme, Karina, Eve. Nilagay din natin mga counter sa kanila items Kiras. Kay Grock top boots para mabawasan yung CC ng ulti kasi medyo matagal yung ulti ni Grock eh. Esme dahil DPS siya damage per second. Radiant yan. Athena, ang dami ngayon metang-meta sa RD guys. Karina Mage, ang lakas ng burst nun guys. Kaya Athena siya. Yung Eve, DPS damage ulit, Radiant. Paano naman natin siya i-item order, paano pagkakasunod-sunod? Guys, dahil yung damage nila sa physical, 1-1 lang. Si 1-1 nag-online pa pag 2 items, Demon Hunter, Corrosion. Kaya ang i-item agad natin dito, puro mage halos. Top boots, inuna ko top boots. Pangalawa ko Radiant. Ba't ako nag-Radiant? Dahil dalawa yung DPS guys. Dahil dalawa yung DPS na Karina, ay na Esme, tsaka Eve, dalawa yung DPS na damage. Dadamay ko na siya sa ano, sa magic defense ko. Kaya mas pinili ko yung Radiant ay kaysa sa Athena. Tapos naglagay ako dito ng Brute Force. Ba't ko naisipan mag Brute Force? Kasi guys, Esme slow, Eve slow, 1-1 slow. Kaya feeling ko magagamit ko yung ano, Brute Force ko para makatakas sa box, mga ganun. Tapos anti-crash guys, kasi medyo ano na yan, yung mga anti-crash mga 10 minutes na yan, mga ganun. May item na nun si 1-1, kaya kailangan natin mag-armor defense. Tapos nag-Athena ako, kaya Athena yung susunod natin guys, pag Mage Karina, siguro Divine Glaive na siya nun bago mabuo to, kaya kailangan magdagdag ng ano, magical defense. Tapos nag-emo na ako guys. Sobrang halaga ng emo sa tank kasi hindi ka basta-basta mapagplaplanuhan bigyan. Nice. Option 2 natin guys, ayan pa rin. Top boots, pag alam mong si 1-1 medyo nahihirapan, di maganda yung early game niya, magdalawang sunod ka ng ano, Magic Def, Athena Radiant. Tapos, tsaka ka mag physical defense, Kiras Dominance, tsaka Emo. Yun lang guys, bali pangalawa na to no. Next enemy hero tayo guys, pangatlo. Maglalagay naman tayo ng dalawang magic burst sa kalaban. Tapos, bubuha natin ng counter na item. And guys, next enemy hero natin, naglagay tayo ng dalawang burst mage, Julian Kagura. Yan, dalawang meta ngayon. Tapos naglagay din tayo ng tatlong physical Natalia. Julian, Athena or Radiant. Kagura, Athena, Natalia, Kiras, para mabawasan yung damage niya, yung mga normal hit niya. Mabawasan ng Kiras yun.
Irithel, continuous damage siya, kaya maganda sa kanya Blade Armor. Paquito, Kiras, yun din guys. Pag skiller yung physical guys, maganda yung Kiras. Kasi yung passive ng Antique Kiras, mababawasan ng malaking percent yung mga skill nila. Hindi ko lang tanda kung ilang percent, pero tingin ko mga 6%, 8% na agad. Tapos punta tayo, paano ba sila buuan? Yung kalaban, paano buuan? Una, top boots, guys. Kasi mga kasalubong natin sa umpisa, si Kagura, si Julian. Pangalawa, Dreadnought. Dreadnought guys, hindi nyo muna siya bubuuin ng Kiras. Kasi nag-top boots tayo, Dreadnought, masyadong mahal kung bubuuin natin yung Kiras. Masasaktan tayo sa magic damage ng Julian tsaka Kagura. Gagawin natin, top boots, Dreadnought, Athena na agad tayo guys. Tapos, after ng Athena, doon, tsaka natin bubuuin yung Kiras. Kaya nilagyan ko siya ng arrow guys. Ngayon, after ng Kiras, paparamdaman nyo, masakit pa ba yung mage, kulang pa ba yung Athena Shield. Pag hindi na, punta na kayo ng Imo para may lang yung Natalia, hindi kayo masyado patayin. Tapos, Blade Armor guys, para sa Irithel. Yung after nyo mabuo yung Dreadnought sa Kiras, mamimili kayo, Dominance or Radiant. Ano yung ba yung mas masakit sa game? Nasasaktan ba kayo sa physical? Nasasaktan ba kayo sa magic?
Huwag ako, nasaktan ako.
Yun yung ibubuo nyo. Dominance or Radiant guys. Tapos option 2 naman natin guys. Pag ganito yung kalaban, Warrior Boots para sa early damage ng Natalia. Tsaka, tapos lockdown na kayo sa Athena agad. Tapos after ng Athena, Kiras para sa Paquito, Nata, damay-damay na to. Tapos ganun ulit, Immortality. Number 5, paparamdaman nyo guys, ano ba yung masakit?
Ayoko na magsalita! Bakit ayaw mo
Ano ba, saan ba ako nasasaktan na skill? Saan ba ako nahihirapan? Ano ba yung dumadamage sa akin?
Sabi nga't wag ako eh.
Mamimili kayo guys kung Dominance or Radiant. Tapos Blade Armor ulit guys para sa Irithel. Para mailang. Yun guys, dito na natin tatapusin yung vlog na to. Sana may natutunan kayo guys. Kung gusto niyo pang mga gantong video, comment lang kayo kung may mga suggestion kayo, dapat ko pa i-improve. O kaya kung may mga suggestion kayo na gusto niyo itanong, sasagutin natin yan guys. Kita-kits next vlog guys!